Agay! Ay, agay.
Ikaw nag-aagay.
Hi mga kalugit!
Ha?
May customer po tayo na fungus ang kuko ni sir.
Oh, hindi.
Kailangan natin i-cut dito sa gilid.
First pa na din sa Davao dito sa Victoria.
So ayan mga kalugit, punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City.
Kasi Osaka man yun yan. Dito na 9
Street ang mga kalugit sa Guard. Sakit diri ah, diri. Good luck. Basta may nga ni kuko niyo.
Ito ang okonomiyaki.
Mm.
Yeah. So, naghimo po ko dito kuan kining yeah.
Yan.
Yan, yan, yan.
Hala.
Ako ang may hawak ng page na yan
Ay, dakuan ni ay.
sa Katipan.
Agay! Ay, agay.
Ikaw nag-aagay.
Sakit.
Dili.
Dili pa. Kulang pa.
Mga kalugit, tingnan niyo. Day, sorry, sorry sa day, bigyan dito. Inay. Bila. Sana nagpakita ano, nimo.
Salamat. May pambayad na ako ng aking Navara.
Kidapawan dahil sa ano sir, mas barato dito sir eh.
Ikaw dito
<laughs> Saan?
Kidapawan eh sa Laray. Ah, wala.
Waay, waay, waay. Ara sa Bangkerohan tanan gipanguha. May catering ako kasi pa-December.
Mga kalugit eh. May, alis na, bay!
Ang ganda ng negosyo ngayon.
Ay, mga kalugit, oh, tingnan niyo.
Ah! Kami karon nag-renovate mi sa Seagull nga resort sa Gihing.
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 Sige, picture na yung mga customer samtang naata.
Oo, mao man na iyang inland.
Sige, picture yung mga customer.
So, if naa may mga event, mag-open may by siguro late November or early December.
Oh, maganda pasok ng December ngayon. Gihing papuntang Padada?
Oh, Hagonoy.
Hagon, ah, yeah.
Iba ba kayo ang September, no? Medyo ano, no, may something.
Ah, pero ngayon, hindi, sa akin okay naman.
Mingaw ang September.
Pero last year talaga struggle ko, grabe yun. Muntik na makuha ng bangko ang Navara.
Once nga, hindi ka mabayad, ana, isa ka bulan ko, na yun, ah.
Ayun nga ba? Hindi.
Hindi man.
3 months.
Ay, 3 months. Ingon niya, 1 month daw. Sa kuha.
Ngayon, nag-aano na sila.
Grabe pud sa one month.
Hindi, nag-aano sila ngayon.
<laughs> Nag-warning lang.
Nag-pressure na sila pero sa akin, magti 3 months.
Oo.
Ngayong araw na ito, magbabayad ako bukas. <laughs>
Malugi man pud sila og magsige sila gripo.
Why?
Oo.
Kay mobaba man ang value ibaligya nila usab.
Yeah. Ah, dayon ako ihatag uy. Ang mga barkada nako may nagakuha gripo diri sa Mindanao. Sabi niya, ayaw ko ara kuya hangga't hindi ka mag-sign, hindi namin makukuha yan.
Bari mo ka. Kulang. Nakoy barya. Ay, ari o mapalit
I-pressure lang gid na
Hindi ko naman
may kuan diri
sila.
sinabi hindi ko babayaran. Nadidelayed ako dahil ang pera ko galing pa Japan.
Pero may penalty na.
Oo naman.
Mga pila pud penalty ana.
Ang 26 ko monthly, na, ngayon sinisingil na ako ng 29.
Ala.
Ulo. 120.
It's okay. Eh, negosyo man yan.
Ana jud ang life uy. Di ba?
Kaya nga kinaaway ko yung third party, mga buang yan pag naningil. Nagtithreaten sila. Sabi ko, tigilan niyo ako. Sa tingin mo, yung 1 million ko, ibibigay ko na lang sa inyo? Hindi, uy.
Nakabayad na ka?
Kabayad ako 1M. Magkano na ba na 1.8? O, kasi na swerte.
Laki na na.
Diba?
No, imbes nga may paliton ka, hindi ka na naman makapalit <laughs> yung giunan. Tinuod yung istorya.
Yun na. Ang brief ko na sa gabi ko na.
Pareho ta akong brief buslot-buslot.
Gusto na rin ko kabakal. Ikoy, ang brief karon tag 350 ang isa, ti.
Amo
Pwede pa man siya.
ako gani hindi na gay ko makakaaw apritada. Kay ginuuna man ako, amo muna ako sayang balon pa sa pamangkin ko, mabayad pa ko 150 sa lain, 200.
Sa mga kikirich.
Oo.
Oh, wala.
So wala na lang, di na lang ko kay abayad na akong 350, ang balon sa pamangkin ko 50 lang. So imo na lang akong 100 100 lang.
Oo eh.
Makonsensya man ta ang mga kikiro 350.
Ay, wala na 150 karon na.
Ginoo ko. Naamang yapon pero tong salin-salin lang.
Ah, ano sa inyo?
Pero liguan na nimo og ininit nga gabukal-bukal.
Agoy, grabe. Thank you. Mauna ko madam.
Thank you, sir.
Ay, nako.
Bye-bye. Ingat.
Yeah. Ay, asan yung susi ko? Ah, andito pala. Kita mo, kinulang na.
Nag-price increase na pud sila we.
Grabe gani sa una libre la gani karon.
Hope to see you there, ma'am.
Sa iyo.
Love, ay sir.
Baka mapadaan kayo doon.
Sige, sir.
Sa una libre. Karon tingala ko tong nagalibre permente sa una naningil dun og 150. Pag uli doon ako sa akong lugar nahimo do 350. Nagdugay-dugay nag 500. Ta grabe. Paghilom dira ano na gold.
Saka gani ang bugas, na pa.
Ano na gold?
Ah, mga iba na bing mga bayutan niya. Basta makuha lang nila magdemand sila og dako.
Sa German. Ano na nagpirma na. Sakit ko.
Ang bet nimo sa una, ang suki nimo nahimo do 1,000. Oh, grabe nga presyo.
Balik naman ano.
Ano, okay na imong kuko.
Nahadlok pa siya kagina, mga kalugit. Naman di ay kuko niya og ano. Ang isa dito, dahil way pa nahuman sa isa.
Hindi pa
Ah, gina pa di ito. Way pa nag-start sa dako. So mga kalugit, thank you so much. Hi, mga kalugit! So diri ako subong, mga kalugit, sa akon nga pinakagwapa nga doktora. Diri lang na sa Mintal, mga kalugit. Amo na, mga kalugit, si Noche Dental Care Clinic, mga kalugit. Diri ko nagdesisyon ako, mga kalugit, kay gusto na gid na ako magpa-cleaning sa akong ngipon. Tapos ipaayos ko, gwapa si Doc oy. Ayan o, si Noche. Ay, mga kalugit, recommended gid ra, mga kalugit, nga diri kamo magpaayos sa mga ngipon nyo nga may mga uyangas, mga gupa-gupa, no. Adto lang kamo diri kay Doc Noche, pangitaon nyo lang na dapit sa traffic light sa Zion Building, mga kalugit, no. Diri gid ko nagapamintin sa akong ngipon. Nantawaan nyo ang akong ngipon kay nakita ni Doc nga nagtsaka ang akong ngipon. So nagtan-aw ko sa salamin sa akong salon, pagkita ko sa akong ngipon do hindi na normal bala. So amo na, gi-oxygen na akong baba, gisudlan na og tubo, char lang simba ko, no. Ayan, gituslok-tuslok na ang akong ngipon, tapos igipakliningan, tapos do damo na mga do itchos-itchos balungos ang akon ngipon, mga kalugit, no. So kailangan ara, mga kalugit, nagasnos no na siya, mga kalugit, kay ang aton nga lugar kay ari kita diri sa Africa. So mga kalugit, kanindot kita na kanami gid sang feelings nga basta malimpyuhan gid ang imong ngipon at magwapa ka gid, mga kalugit, no. Kay komportable gid kita nga magatubang kita sa mga gwapo kag sa mga gwapa nga mga tao, mga kalugit, kag isa pa, hindi atong baho baba. Kailangan perminti kita magpa-cleaning, no. Adto gid kamo kay Noche, kay Doc Noche, no, dira lang sa Mintal, ma-perfect gid ang inyo nga smile pareho kanakon. Nan kanami na aso ako sa akong ngipon, ambot subong wala gyapon kog uyab, no. Kadugay-dugay na ko walay uyab, di putik gid, no. So tanawan yung mga kalugit, no, wala pa na, mga kalugit, kanami doon sa akong ngipon nagakinang-kinang. Wala tawan yung mga kalugit, oh, pwede na kamo manalamin sa akong ngipon, no. Nantawa, oh, giusban na po, gikuskos-kuskos gud ni Doc ang akong ngipon kay hambal gid daw ni Doc sa akon. Kailangan magawas ka di sa akon nga clinic, gwapa-gwapa ka gid. Kag makauyab ka dayon. Charas! Diyos ko, sige man ko hulat, Dok, pila ka tuig na wala gyapon ko uyab. Sa una nga wala ko'y kwarta, damo nagapling-pling sa akon karon kay do ano man ako karon. Char! No? So wala gyapon uyab na bisan pling-pling wala. So amo na nga kalugit ang akong baba. Lantawan nyo do gina-imagine ko akong baba do may ara gid ako nadumduman sa akong baba, mga kalugit, no. <laughs> Do nadumduman ko gid ang sa una nga panahon nga bata pa ako ang akong baba do nadumduman ako na man nyo na kung ano daya lisod na kay basi daghan na pud may magbasya aton, no. So amo na, mga kalugi, napapantay ni Doc kag ginahikap-hikap na tusukon na pud ako sang 2x2, mga kalugit. Gi-measurement niya akong ngipon, mga kalugit, kung ano kadako, no. May amo sina, mga kalugit. Amo gina ang perfect, no. Adto kamo sa tama nga doktor, hindi kamo magpinataka adto sa mga doktor nga wala sa mga itchos-itchos nga pinataka lang dira, no. Adto gid kamo sa mga license gid, mga Mga kalugit, kay kung in case emergency, at least ayuhon dayon, di ba? Kanindot. At least, mga kalugit, wala na kamo, hindi na kamo mamahay, no? Kabarato pa kay Doc diri, pwede pa kamo mag-istorya-istorya, no? So amo na, mga kalugit, grabe kabuutan na si Doc, pila na nakatuig na akon siya nga siya ang nag-aayos ang akon nga gaayos sa akon ngipon, no? Natawan niyo, oh. Ay, Diyos ko, Ginoo ko, na do makakadlaw ako sang baba ko dira, Doc, oh. Noche, Doc. Ginoo ko, ang akong baba da do karipunat sang baboy, ho. Nantawan niyo akong baba, oh. Ginoo ko, do ginasudlan. Ay, Diyos ko, na-imagine ko akong baba, Ginoo ko. Pasayluha lang gid ako, Lord, sa akong ginasulti, no? So amo na, mga kalugit, excited na ko nga makita ko ang akong itsura nga grabe ka gwapa gid. Pananaw ko gid akong sarili, duga pagwapa gid ako, lantawan niyo ako itsura, Ginoo ko. Ay, ang baba ko tanaw, Ginoo ko, do basurahan, dumduman. Ay, Ginoo ko, do ma-imagine ako. <laughs> Mga kadlaw ako sa akong baba, mga kalugit, do hindi ko ma-imagine. Tapos, mga kalugit, wala pa man Pasko, gibutangan na ako Christmas light sa akong baba kay para magsiga-siga daw. Chares lang, mga kalugit, para na sa ano, mga kalugit, para magtigang akong baba. Walang tawan niyo, oh. Naga-blue-blue, mga kalugit. Unta blue na lang akong ngipon. So si Doc gaya na po do. Tusoko na po na ako ni Doc do ano-ano man lang ako nga do ano, tapos picturean ako ni Doc kay para perfect perfect ang akong ngipon. So kana, oh, ayan. Oh, gidalwa kay akong baba daw do tamburong kadako. Nantawa higupon na pod. Ay, Ginoo ko. Ay, do gina-imagine ko lang nga ginalubi ako, no? Ayan, mga kalugit. Perfect na perfect, mga kalugit. Ayan, ang ganda na ng smile ko, mga kalugit. Kung ako sa Dok, siya po ang nag-aayos ng ngipin ko. Ayan, dito lang yan sa ano, mga kalugit, sa asa gani, Dok? Malapit sa Zion Building, malapit sa traffic light, mga kalugit.
Zion Building.
Here in Mintal. Ayan si Doc, oh, hanapin nyo lang siya dito. Pangalan ng kanyang ano, Noche Buena, char lang, Noche Dental Care Clinic. Ayan.
Thank you.
Thank you.